Hello guys, good evening. So, naa ta karon no dinhi sa Dumingag, which is naa ta sa atbang sa Cathedral simbahan. So kay Gasa Festival man and celebration sa atong fiesta, ana maligya diri ang mga taga-Pagadian nga katong sikat or well known nga mamaligya ay aning puto bumbong. So wala jud ko ka-try ani guys no. So gipilahan jud ni nako, gilinyahan, almost 1 hour and a half jud mi nagpila diri para lang jud matilawan nila ang lamian nga puto bumbong. So mao ni siya. So giluto nila aning murag stick sa kawayan. Dayon ning sticky na ang katong puto nga powder man na siya pagbutang. Pag sticky na, gibalhin na dayon siya dinha sa desiccated coconut dayon dinha. Kana siya guys no, 100 dayon na siya ang isa ka kana siya, isa ka lunch box nga lima ka buok ang sulod. So after siya gi roll sa desiccated coconut, paghuman na ni kuya og mekos-mekos, mekos-mekos na ni insan, at gibutangan dayon niya og cheese nga pagkadaghana. Sige jud ya, daghana jud og cheese. After ana no nga pagbutang niya ng daghan kay cheese nga lami na kay tan-aw no. Samot na mi guys nga nagpila jud mi nga naghulat jud nga sa amo ang kuan order nga kana siya. After sa cheese, tapingan din na ni kuya din na og pagkalamian nga Liberty nga gatas, condensed milk guys. So naglaway na jud mi ani no nga nagpila mi pagkadaghan kaayo. So mao ra to siya guys. And thank you for watching. Bye.